Yo guys, tuturo ko kayo paano mabilis mag-level ang ability natin. Yan. Ganito lang technique dyan. Oh. Babasagin nyo siya. Huwag kayo magkukumbo muna. Ayan nyo muna yan. Palibelin nyo muna yan. Ayan. Kuha kayong isa, yung mababa yung gusto nyo palibelin yan. Katulad niyan. Pinapalibel ko yung mga yan. Dapat ilalagay mo dito sa active yung gusto mong palibelin. Huwag dito sa passive. Yan. Check natin ha. Yan. Click muna natin to. Tapos, ito. Yan. Yan. Check nyo maigi na. Tsaka yung oras ha. Yan. Yan. Tignan nyo maigi ha. Pag nag-cooldown yan ha. Ito, tignan muna natin tong polish weapon. Yan. Sa polish weapon, 16 seconds. Yan. Dito muna rin to. 72.7 na. Yan. Abangan natin mag tapos tong cooldown. Yan, yan. Nagcast na. Yan, tignan natin dito. Yan, 77% na. Yan ang technique dyan. Isa pa. Ito namang ating strategy. Yan. Yan, nagcast na. Tignan natin dito ngayon. Ating strategy. Yan, nag-level na. Next naman, itong Fire Spirit. Yan. Yan, nagcast na. Yan, yan dito. Oha. Ang laking dagdag, no? Check ulit natin tong Polish Weapon Advance. Polish Weapon na 77.3. Tandaan nyo, 77.3. Yan, ito natin mag-cast. Yun. 77.3 kanina, di ba? Oops, hindi lang. Nagbag. Isa pa. Hindi ba? <laughs> Napapahiya ako ah. Ba't ganun? Hintayin natin isa pa. Hindi lang, nagbag lang. Ayan, 77.3 ah, tandaan nyo ah. Pag nag, ano yan. Pag nagcast yan. Yun. Ayoko na nga.